Good morning! Morning ngayon dito sa Georgia. It's time to cook the breakfast. Cook tayo ng fried rice. Yan. Para sa mga estudyante. Fried egg ako, mabilis ang luto. Yan. And then, yung fried rice ko tapos na. Ito yung breakfast ng mga estudyante ko today. Papasok sa school. Nag-breakfast na sila. Mga estudyante ko. Pasok na sila sa school. Ah.
You know, go ahead and get in the car if you like.
<laughs> Andiyan si daddy nila. Hatid sila sa taas, sa Legion. For waiting the bus. Wow, malamig. Malamig ngayon. Look at the sky. Madilim-dilim pa ang langit.
There we go.
<laughs> Take care, my love. <laughs> Careful. Yan, pasok na sila. Punta na sila sa taas, waiting the bus. Yan. Yan.
Andito ako sa labas. <laughs> Wait natin yung mga estudyante ko. Yan na sila, oh. Inatid na sila ni daddy nila. Papunta doon sa taas. Yan. Yan. Yan, doon. Kung saan ko sila inahatid doon. Doon nila i-wait yung bus kasama si daddy nila. Yan. Ayan, yan, oh. Doon sila mag-wait. Ayan. Ayan. <laughs> Tahimik na naman yung bahay. <laughs> Yung mga estudyante, nasa school na. Hinatid na ni daddy nila dyan sa taas. Yung anak at apo ni Hubby, nasa work at nasa school na rin, maaga umalis. So yeah, tayo-tayo na naman dito ngayon. <laughs> Yeah, pasok tayo, lamig. Yeah. Marami tayong gagawin ngayon. Maghugas ng pinggan. Tapos maglaba. Magluto ng tanghalian. <laughs> At kung ano-ano pang gagawin sa bahay. Kaya, hanggang mamaya uli.
Hello guys! Good morning! It's time to laundry here. Dahil may problema ngayon dryer namin. So we decide magpa-laundry na lang here para hindi na kami pabalik-balik. Join us our laundry today! Ito na ang aming labahan. Yan na yung aming labahan. Nasa washing na. Umiikot na siya. Ito yung laundry na inaanuhan namin.
Here. Just push the top start.
Yan na yung aming winashing, nasa dryer na. Waiting na lang kami until madry siya, matuyo. Yan na siya. Mag-wait kami.
Hello! Yan, nasa bahay na kami. After lang laundry. Kakauwi-uwi lang namin. Medyo na napagod ng kaunti. Kaya nag-relax. Alauna na dito ng tanghali. So maya-maya, babangon tayo, tatayo para magluto ng makakain. Nagka-crave ako ng pansit saka kakanin, palitaw. So, plano ko yun ang lutuin for today para maiba naman yung may pangmerienda. <laughs> Kaya see you later, guys. Bye-bye. Hello po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Gagawa po ako ngayon ng palitaw. Nakakamiss po yung mga kakanin natin sa Pilipinas, yung mga tuwing hapon ng mga merienda. So, nakahanap kami sa isang store ng mga sangkap na to. Kaya happy ako kasi makakagawa ako ng palitaw ngayon. Kaya samahan niyo po ako sa paggawa ng palitaw. Eto, magsisimula na ako sa aking palitaw. Nagpakulo na ako ng tubig. Tapos, eto na yung palitaw, yung giniling na malagkit. Okay na siya. So, ibibilog ko lang siya sa pipisain para iano doon. Yeah.
Luto ng ating palitaw. Yay! Ito yung ating palitaw. Yan. Tapos yung extra nyog. Yan. Tapos yung yan, sesame seed. Sesame seed and sugar. Yan.
May egg pa? Wala na.
Yan, dito ako ngayon. Nagche-chillax. Napagod ako sa kakaluto <laughs> ng pansit at palitaw. Yan. Okay naman, nagustuhan ng mga anak ko yung palitaw, yung pansit. Then ngayon, nagre-rest sila. Kay napagod sa school. Then yung asawa ko, naandyan din. Nagpapahinga kasi may work siya later, mamayang gabi. Gabi yung call duty niya. So, yun. Kaya tayo dito mag-chillax-chillax, mag-moment-moment. <laughs> Tapusin natin yung vlog. Yan. Habang hinihintay yung anak at mga apo ni Hubby, kay maya-maya din, pag uwi nila, maghahapunan na rin, sabay-sabay. So, yeah, hanggang sa muli. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At ingat po kayo lagi and take care and God bless. Bye. Mwah.